Propaganda lang yan. Talagang gusto lang siraan ang mag-amang Duterte.
Inirekomenda po ng Quadcom ang sa 43-page progress report na pinaprobahan po nila sa plenary, nakasuhan sina dating Pangulong Duterte, Senators Bong Go, Bato de la Rosa at dalawang dating hepe ng PNP, dalawang police colonel at iba pa dahil sa umano'y paglabag sa crime against humanity. Sa issue po yan ng extrajudicial killings noong war on drugs. Attorney, magre-recommend daw sila ng mga kaso. Anong masasabi mo as former chief legal counsel?
Eh, unang-una, yun ang problema kasi pag yung nandyan sa komite, eh, walang abogado o kung meron mga abogado, hindi mga nagpa-practice. Abogado lang sa pangalan. Wala silang karanasan sa court litigation, sa trial. For instance, ang sabi nila, i-recommend nila na i-demanda itong sila dating Pangulong Duterte, Senador Bong Go, Senador, sino pa? De La Rosa, sina General Albayalde, sino-sino pa, maraming ididemanda eh. Kaugnay di umano, sa ayon sa rekomendasyon ha, kaugnay sa pagpatay ng 30,000 na biktima. Eh hindi man lang nila iniisip, paano nyo puprubahan na 30,000 nga ang napatay? Unang tanong dyan, sino-sino yon? Sino ba yung 30,000 na? May listahan ba kayo nun? Pagkatapos, ang susunod na tanong dyan, pagdating sa hukuman, pag crinos-examine mo na, tatanungin <laughs> mo yung mga testigo, o yan, si Victim A, kailan ba napatay yan? Sinong pumatay dyan? Sinong testigo niyo dyan? Anong kalakaran? Under what circumstances was he killed? Marami, ay, yan ang problema eh. Akala lang nila ganun kasimple yan. And that is the reason why, ever since, walang demanda na ihahain kay dating Pangulong Duterte. Kasi nga, hindi naman totoo talaga na marami ang napatay in the numbers that they're saying, 30,000. Kasi ang record ng police, nasa 6,000. Ang problema, ang nag-umpisa kasi yan talaga si Maria Ressa ng Rappler. Kinonfront ko siya noon eh. Sabi ko, saan mo nakuha yung 30,000 na yun? Ang sabi niya sa akin noon, eh sir, we're just quoting another newspaper na yun. Yan ang naging problema. Kino-quote niya isang newspaper, nung makarating sa ibang bansa, pinaniwalaan nila. Kasi nag-uumpisa pa lang ang Rappler noon. Eh. So, ang tingin nila, credible. Eh, hindi naman. Kaya ito namang mga kalaban ng gobyerno, Kalaban ng Estado, ginagamit nila yan. O pero ang katotohanan, hindi sila makapile simply because talagang hindi mo mapuprubahan. Yung mga sinasabing pag-amin ni Presidente Duterte, pinaliwanag natin yan. He never admitted any extrajudicial killing na tinatawag. Wala siyang inaamin na gano'n. Wala siyang inamin na meron siyang Davao Death Squad. Hindi niya rin inamin yun eh. Matagal na nating pinapaliwanag yan sa programa natin, pati sa mga artikulo natin. Kaya sa tingin ko, yun ay propaganda lang. Tandaan mo, hindi naman sila magpa-file eh. Rekomendasyon lang yon. At magandang propaganda yan. Kasi nagre-recommend ka lang eh. <laughs> Hindi naman ikaw magpuproba eh. Ipapile yan sa DOJ, ang DOJ ngayon mag-a-assess. Eh kung matitino yung mga abogado niyan, dismiss ka agad yan. Kasi kung nanonood kayo ng mga congressional investigation, mapapansin nyo yung mga unang sinumpaang salaysay ng mga di umanong testigo or resource person na nagtuturo na ganito, may death squad, kesyo merong reward. Unang-una, yung mga salaysay na ganon, initially, hindi yun ang sinasabi nila. Binabago nila, kakaroon ng panibagong salaysay. Pangalawa, even assuming na binago nila at sinasabi nilang meron, kung pag-aaralan mo talaga, eh puro hearsay. Wala silang personal knowledge. Kagaya nung kay Colonel Garma. Tingnan niyo, puro sabi sa akin, natuklasan ko, sinabi sa akin, pinaalam sa akin, eh hindi mo po pwede sa hukuman yun. Kaya ang tingin ko talaga niyan, pareho ng impeachment, propaganda lang yan. Talagang gusto lang siraan ang mag-amang Duterte. At ang kanilang layunin talaga, to disqualify or to tarnish the reputation and person of VP Sara in relation to the 2028 presidential elections.
Tsaka sabi ng mga viewer, Attorney Sal, ang paggamit rin, questionable rin daw, paggamit ng mga convicted na mga testigo na pinaharap nila sa Quadcom at itinuro si former President Duterte. Your thoughts about it, sir?
Eh, hindi nga ba, yun nga ang sinasabi ko, na mga unang salita nila, yung mga testigo nila, iba ang sinasabi. Eh, so hindi niya nakausap si Garma, tapos subsequently nakausap niya na ganito na ang... <laughs> Madalit sabi, puro hindi kapani-paniwala ang kanilang mga testimonya. Kaya hindi tatayo sa hukuman yon.